Hi everyone! So, kapapark ko lang somewhere. <laughs> Kapapark ko lang, guys. So, paano ba? So, today, September 21, 2025, there is this rally, <laughs> peaceful rally sa EDSA Shrine against corruption. So, I will be joining that rally. So, I'll be videoing talaga yung event just to share with you how is it, para makita nyo rin kung gaano karami yung mga taong magjo-join doon. And for me, I'm joining hindi dahil aktivista ako, hindi dahil terrorista ako. Kasi some people may tag people who are joining such event, di ba, na mga aktivista, terorista. Just to clarify, this is a church-led activity. So I'm joining against corruption. I'm joining against those people who are stealing money from us, from our kaban ng bayan. Hindi ako against the government. I love the government. The government, okay? Not all the people that are running for the government. Those two things are different. The government and the people running the government, okay? So the government, I like it. No problem about it. I support the government. Pero the people, especially the ones who are stealing from us, that's why I'm joining this activity for. So yun guys, I will see you there. And this is going to be a peaceful rally, and God bless the Philippines. God bless us all. Yun po. See you there. Bye. Ayun guys, so no idea kung nasaan talaga siya. I know sa EDSA Shrine, pero honestly hindi pa ako nakapaglakad papunta sa EDSA Shrine. So I have no idea. Ang ginagawa ko ngayon is, dahil ang sabi, wear something white doon sa nakita ko for those that are joining the activity. So may mga nakita ko mga naka-white. Ang ginagawa ko, sinusundan ko na lang sila. And hopefully, sila rin yung mga papunta doon sa same event na pupuntahan ko. Alright, so see you there guys. <laughs> Oh guys, autumn na dito. Autumn! Ito guys, papunta doon sa <laughs> EDSA. Pero okay, let's see kung makakarating tayo sa pagrarally natin or not. Looks like we are on the right path guys, kasi marami nakaputi. So we are joining them. Ayan. Tayo.
Hi guys, we are approaching the EDSA Shrine. Well, andito tayo ngayon sa bus line. <laughs> Dapat wala tayo dito, pero malapit na po tayo. I will show you guys so kung anong kaganapan dito. Oh my gosh, ang dami ng tao. Let's see, let's see, let's see what's going on here.
Libre yan, kuya? Libre? Libre? Thank you. Free water. Hi guys! Yan po, ito po, shame on you, team, sa mga magnanakaw. <laughs> This is where your taxes go. Ninanakaw po nila yung mga taxes natin. Good luck! Guys, so nandito tayo, papunta tayo sa People Power Monument para po makaisa sa ating mga, wow, umingay na! Dami na kasing tao eh. So, that way guys, papunta doon, papunta yung People Power Monument. We are walking along EDSA, guys. So, sa side na yan, yan na po yung EDSA mismo. As you can see, may mga sasakyan at may mga tao. Hey! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan!
Picture po tayo kay Winnie Monsod.
Okay. Those were the times. Yes, sure. The politicians.
Hello po, pa-picture lang po. Video po to and photo.
Wow.
Yes. <laughs> Thank you po. <laughs>
Okay.
Okay, good luck sa ulan. <laughs>
Dito, di lang ako sumama mga bago.
Mga kurap! Lagot, nangangain ng mga kurap. Parang gusto ko na ganyan-ganyan. Mga buwaya, panagot.
Ang dami mong.
Tayo gamot. Hey guys, malapit na tayo dun sa People Power Monument, pero no idea kung program or what. Pero kasi punta lang tayo dun. <laughs>
Sabi ko, sunduin nyo na lang si Alisa.
Ayun po, nakarating tayo dito.
Ay, sorry po.
Ay, ayun kasi okay lang po.
Nagpa-vlog ka, kuya?
Ha?
Nagpa-vlog ka?
Yes. <laughs> Pero sige, game lang po. <laughs> Hi guys! Nandito na po tayo ngayon sa People Power Monument along EDSA. Basang-basa sa ulan. Ang dami po nilang mga police. At hindi, okay po.
Magkakilala nila yan.
Ang dami rin pong tao sa likod.
Punta pa tayo doon, di na. Dito na lang.
So, tandaan po natin, sa susunod pong eleksyon, iboto po natin yung mga taong makakatulong sa atin, yung hindi corrupt. And mag-pray po tayo na sana po ay magbagong buhay na <laughs> ang ating mga kurakot na opisyal ng gobyerno.
Kung wala na tayong ganda dito, okay lang.
Ayan po. Mahal po natin ang Pilipinas, mahal po natin ang sambayanang Pilipino, pero magsisimula po yan sa atin, sa tamang pagboto sa darating na halalan sa 2028, guys. Thank you guys. See you. Okay, hindi na natin kaya guys. Balik na tayo. Kota na tayo today. Okay na, kota na. Uwi na tayo. Wow. Yay! Sabak pabalik. Oh, paano kaya ito? Ay. Wow, sana maluwag-luwag.
Ang dadaanan kasi nito, Espanya, ayan ang mga daanan ng mga Pilipino. Nito.